Hello po, Raffy Tulfo. Ako po si Catherine M. Katana na humihingi po ng tulong na makauwi na sa Pilipinas. Gawa nung nakaraan po na hindi pagkakaintindihan ng amo na amo ko na babae. Ako po ay nasaktan ng tatlong beses. Tapos po, lagi pong delay yung sahod ko. Kung hindi pa po ako nagmamakaawa, hindi pa po ibibigay yung sahod ko. Wala na rin pong taga-alaga yung anak ko sa Pilipinas. Gawa ng hindi rin po ako nasunod sa pasahod doon. Kaya po, uuwi na lang po ako para ako na lang po mag-alaga sa anak ko. Tsaka ayoko na rin po maulit na masaktan ako ng amo ko babae. Sana po matulungan po ako ng
So, Nanay Carolina, kailan po nakaalis ang anak ninyo? Kailan na-deploy?
twenty twenty-two, November twenty-six.
Okay. November. So, mag-iisang taon na.
Opo. Ano.
Dati na ba siyang talagang O F W or unang beses niya ito?
Oh, oh, dati na po siyang O F W sa ano po, Jordan.
Sa Jordan.
Opo.
Pero ito ngayon, nasa Kuwait siya.
Kuwait po.
Yun pong pinakita natin na video kung saan nagsasalita si Catherine, saan po kuha yun?
Oh.
Paano po niya napadala yun?
Dito na po.
Na ipadala na po sa ano, nahanap din po ng ating ah, staff din po, attorney.
Okay. Tapos uh, kayo, kailan ninyo huling nakausap ang anak ninyo?
Bago mag-election po.
So, October thirty ang eleksyon. So,
Na ano po siya, ah, apat na araw po siya hindi ko makontak kasi online siya kaya lang hindi niya sinasagot.
mm-mm. Makontak. Okay, natatakot siguro.
Opo, kasi kinukumpiska nga po yung kanyang cellphone.
Okay. Sa Kuwait siya, no? Alam natin yung address niya sa Kuwait.
Opo. Opo.
Okay. Uh, makakausap natin yung Social Welfare Officer ng Manila On Time Express Manpower Incorporated. Nasa line one natin, si Miss Karen Ramos. Karen, good afternoon.
Po. Yes, ma'am. Yes po, ma'am.
Yes, good afternoon.
Sige po.
Oo, live tayo ngayon, Karen, sa Wanted sa Radyo. Ako si Attorney Aina Magpale, kasama ko si Shari Roman.
Opo. Opo.
At nandito ang mother, ang nanay ng isa sa mga na-deploy ninyo sa Kuwait. Si, ang na-deploy is Catherine Katana.
Opo.
Naka-reach out na ba si Catherine Katana sa inyo?
Ah, hindi pa po, ma'am. Hindi pa po namin na-receive yung message niya po.
Okay. Kasi ang reklamo niya is unang-una, hindi siya napapasweldohan on time. Okay? At saka kung hindi pa siya magmamakaawa, hindi mapapadala ang pera.
Opo.
At pangalawa ay sinasaktan siya ng amo niyang babae.
Opo.
Nagpadala siya ng video uh, na naipalabas namin.
Opo.
Ano ba ang maitutulong natin dito kay Catherine?
Opo, ma'am. Magandang hapon po, Ma'am Aisa. Si Karen po ito sa Manila On Time po.
Mm-mm.
Ah, ngayon, ma'am, wa- ah, wala pa po kaming na-receive na call mula kay Miss Katana. Ngayon po, salamat po sa tulong na binibigay nyo ngayon at naitawag nyo po sa amin. Ngayon, ma'am, pagkababa po ng call ninyo sa akin, automatic po itatawag ko po ito sa F R A namin para ma-check po agad si worker at kung sakali po na talagang ito po yung nangyayari at talagang nangyari sa kanya regarding sa sabi niya na siya ay hindi on time ang sahod, at nasasaktan siya ng babae niyang amo, automatic po ma'am, ipapa-pull out po natin siya sa employer niya para ma-actionan natin siya agad.
Mm-mm. Mm. Mm-hmm. Okay. Ah, okay. Ah, hindi pa ito na karating ah, sa agency, Shari. So, kailangan muna natin sundin yung process pero ibigay na rin natin sa O W A para mag-work na in tandem. Attorney Sherilyn, magandang hapon po.
Magandang hapon, Attorney Aina and Shari.
Yes. Ma'am, eto na naman po, meron tayong nagpapasaklolo na isang O F W in Kuwait. Ah, ngayon pa lang po nalaman ng agency at ngayon din lang po nila mabibigay sa kanilang Foreign Recruitment Agency counterpart yung pagpapacheck. Pero pwede po ba na in tandem na with O W A?
Yes po, yes po.
Oo, so ibibigay po namin off-air yung mga detalye ng uh, kinala- kinaroroonan ni Catherine Katana. Nasa Kuwait po.
Yes, Attorney Aina.
Sana anak ko, huwag kang matakot kung ito ay na ano ko, nalakad ko dahil noon pa man, unang-una, nang bago ka pa lang dyan, sinasabi ko na sa iyo na maaga pa lang, i-ano mo na, ireklamo mo na kasi hindi talaga on time ang pasahod nyo.
Ito.
Unang-una po yung na- anak niya po, special child.
Ah, okay.
Kaya,
So, ano talaga, no? Napipilitan din siya talagang magtrabaho sa labas kasi para ma- matugunan ang mga pangangailangan.
oo. Oo, at saka isa pa po, ang nag
Nasaan ang tatay nitong batang ito?
may trabaho po.
Mm, ayun.
Ah, meron naman trabaho.
Opo. Ah, kay- ah, kaya lang ang taga-alaga, siyempre, sinasahuran din niya.
Okay. Oo.
Ang kaso, dili-dili nga po ang sahod.
Okay.
Kung hindi pa mag- ma- makaawa, hindi pa talaga papasahuran.
Mm. Pero Nay, nakita niyo naman, ano, nakita niyo si Catherine, so mukhang maayos naman ang kalagayan niya. At huwag kayong mag-alala kasi in tandem na, sabay na po ang tulong na ibibigay mismo ng ating ah, O W A. Okay, maire-report na po natin kay Attorney Sherilyn Malonzo yung kinaroroonan ni Catherine.
Opo.
At at the same time, yung Manila On Time Express Manpower ay kumikilos na rin po para kausapin ang kanilang tinatawag na Foreign Recruitment Agency Counterpart, F R
Opo.
F R yung F R A po, attorney.
A. Oo. Catherine, yan.
Parating na po ang tulong, ah, Ma'am Catherine. Ah, wag po kayong mag-alala at ah, papunta na po dyan ng ah, F R A po at ang ah, O W A. Okay po? At ah, umiiyak po ang inyong nanay, ma'am. Baka gusto niyo pong kausapin si nanay.
Ito na, anak.
Siyempre, thank, thank you po my mom because dahil tinulungan niya ako pero ay nak.
Makinig.
Do, huwag ka mag-alala mama, malakas naman yung loob ko eh.
Huwag ka nang,
Para lang sa anak ko. Gusto ko lang makauwi talaga ng Pilipinas.
I love you, anak. Happy birthday yung anak mo sa thirteen. Sana nandito ka na.
oh, huwag ka nang umiyak. Huwag ka nang umiyak, Catherine. Okay? Tibayan mo lang ang loob mo.
Kasi po ano, kagaya niya, nag-away na naman sila mag-asawa tapos tinapon na naman kami sa side ng lalaki. Wala kami dun sa, sa bahay mismo ng amo kong lalaki.
Pong ibababa yung linya.
Huwag niyong ibababa, ha?
Opo.
Mag-uusap kayo ng mama mo off-air.
Sige po, nanay.
Okay.
Maraming salamat po at makakatulog na po kayo na mahimbing.
Okey.